Mga benefits sa Pagibig Fund Active Members o retired na. At sa dulo ng video, tuturo ko rin sa inyo kung paano makakakuha ng benepisyo ang mga retired o kung retired na. Pag sinabing Pagibig, ang nasa isip natin agad ay pabahay o kaya ay housing. Pero alam nyo rin ba na may iba pang benepisyo na ino-offer ang Pagibig bukod sa housing? Nag-aalok ang pagiging miyembro ng Pagibig Fund ng ilang mga mahalagang benepisyo. Kabilang dito ang number one, ang housing loan na abot kayang installment plan. Maaari mangutang ang mga miyembro ng hanggang sa itinakdang halaga. So, depende yan sa kanilang eligibility at uri ng loan. Number two, meron din silang savings program na may interest rates. Para sa mga miyembro na empleyado, may katumbas na contribution mula sa kanilang employer kaya nadodoble ang kanilang ipon. Bukod sa savings program, mayroon ding modified Pagibig two o yung tinatawag na M P two Savings Program. Isang voluntary program yan na five years plan na may mataas na dividend. Number three, meron din silang short term loan para naman sa iba't ibang pangangailangan. So mayroon na rin tayong video nito kung paano mag-apply ng short term loan at ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Ang Pagibig ay may multipurpose loan gaya ng pwede ito sa tuition fee, number two sa medical expenses, number three sa pagpapagawa o pag-renovate ng bahay. Ang mga pautang na ito ay tumutulong sa mga miyembro na may agarang pangangailangan na pinansyal. Number four, pwede rin ang calamity loan para sa panahon ng emergency. Meron din tayong video kung paano mag-apply ng calamity loan at ilalagay ko rin ang link sa description para mapanood nyo anytime. Katulad ngayon, katatapos lang ng bagyo. So, na-declare ang inyong lugar na state of calamity. Pwede po yan. So, pwede rin gamitin sa panahon ng mga kalamidad katulad ng bagyo o baha, number two, lindol at mga natural disasters. Number five, meron din silang modified Pagibig o M P two Savings Program na may mas mataas na dividend earnings. Meron na rin tayo video niya at kung bakit mataas ang makukuhang dividend ngayon at ilalagay ko rin ang link sa description. Number six, Pagibig Loyalty Card na nagbibigay naman ng mga diskwento. Pwede niyong gamitin yan as discount card, ano? At maaaring gamitin bilang I D. So kung wala pa kayong I D, po, pwede po yung gamitin as valid I D. At may video na rin tayo niya kung paano kumuha ng membership I D at kung paano mag-create ng online account. Nasa description din ang link niyan at pwede niyong panoorin anytime. Ano pa ang mga iba-ibang benepisyo ng Pagibig Fund?
So, unang-una ay ang retirement benefits. Yan yung nabanggit natin kanina na tungkol sa retirement. So, kung ikaw ay retired na, pwede mo nang makuha ang iyong mga naipong kontribusyon at mga kinita na dividend. So, paano makukuha ang iyong mga benepisyo kung ikaw ay retired na? Number one, hindi bababa sa sixty years old para sa optional na retirement o kaya ay sixty-five para naman sa mga mandatory retirement. So, hanggang sixty-five maximum ha. So, hindi bababa sa forty-five years old at may dalawampung taon o two hundred forty na buwan ng hulog na o contribution. Number three, kailangan mo mag-submit o magsumite ng application for Provident Benefits claim at magbigay ng mga kaukulang dokumento gaya ng number one, valid I D, number two, selfie na hawak ang Pag-ibig card at saka isubmit sa kahit saang Pag-ibig branch. Number two, meron din silang death benefit, ha? Reminder, ha? Death benefit. Kapag namatay ang isang miyembro, ang kanyang legal na tagapagmana ay may karapatang tumanggap ng death benefits. Okay? Importante po yan. At may video na rin tayo nyo na kapag ka ikaw ay namatay, ano naman ang mangyayari pag di pa tapos ang hinuhulugan mong property sa Pag-ibig. At meron na rin silang mga hotline at email address o kaya ay O F W contact information kung sakaling kayo ay meron pang mga katanungan. So hanggang dito na lang at sana nakapagbigay uli kami ng mahalagang impormasyon tungkol sa Pag-ibig. Huwag niyo lang po kakalimutan mag-like, subscribe at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli sa panonood at God bless.